Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Martes, ika-19 ng Setyembre sa taong 2023. Ayon sa PAGASA, patuloy na umiiral ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ sa bahagi ng Mindanao. Wala namang namomonitor na bagyo o sama ng panahon na maaaring nakaapekto sa ating bansa. Ngunit, hindi inaalis ang posibilidad na may mabuong low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw, kung kaya't manatiling nakantabay sa mga updates. Hindi rin gaanong nakakaapekto pang muli ang hangin habagat sa ating bansa. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at mga isolated na pag-ulan dulot ng localized thunderstorms. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Martes ay maglalaro sa 25 hanggang sa 33 degrees Celsius. Maaari namang umabot sa 41 degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa 3 hanggang 10 km per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog silangan. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si EJ Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.